Nabanggit kanina ni Senator Raul, binanggit niya na naging membro din ako sa kay BBM. Naging chairman ako ng MECO. Ah, okay. Pero nung malapit ng eleksyon, nilapitan ako. Sabi sa akin, "Bebot, bigyan ka namin ng 1 billion." 1 bilyon ang inalok sa akin. Sabi ko, "Bakit?" Sabi sa akin, "Tumakbo ka sa Davao." Kasi nag-stay ako ng Davao ng 1972 hanggang 1997. Kaya ako, kalahating Isabeleño, kalahating Davaoeño. At alam niyo na na aktibo ako hanggang ngayon sa Davao. So sabi sa akin, "Tumakbo ka sa Davao." Nung una, akala ko, pinapatakbo ko para labanan si Digong. Sabi ko, "Pambira naman kayo. Barkada ko yan, 1964 pa. Magkasama kami ng Davao ng 30 taon. Pagkatapos naging cabinet member niya ako, tapos ipapalaban pala, ako ipapalaban niyo sa kanya. Hindi, hindi. Sabi nila, hindi. Hindi si Digong kalaban mo. Eh sino? Si Congressman Ungab ng 3rd District. Sabi ko, di parehas din, kasi si Ungab, tao niya ni Duterte. Di para ko na rin nilabanan si Duterte. Sabi ko ganun. Saka, ang tagal ko nang nawala sa Davao. Ako, hindi na bale, sabi sa akin, tanggapin mo lang yung 1 billion, gastusin mo ang 100 million, may maiwan ka pang 900 million, manalo ka na. Pero sabi sa akin, kung sakaling matalo ka, hindi problema. Hintayin mo after 1 year, i-a-appoint ka rin. Mamili ka ng cabinet position, sabi. Eh, sabi ko, pasensya na po. Kasi, unang-una, kung tatanggapin ko yung 1 billion, saan ko ilalagay? Wala naman ako maraming maleta. <laughs> Sabi ng misis ko, "Daddy, huwag mong tanggapin." Sabi ko, "Bakit, Mami?" "Saan natin ilalagay sa bahay? <laughs> Ang liit ng bahay natin, maglalagay ka ng 1 billion pesos. Alam niyo, 1 billion ay 1,000 billion. Sus Maria Joseph, saan mo ilalagay yan sa bahay? Baka makita ng mga katulong namin pag" <laughs> Kaya, sabi ng misis ko, "Daddy, wag na wag mong tanggapin." Sabi ko, "Mami, hindi mo na ako kailangan pagsabihan." Ako, hindi ko magagawa yan. Yun ang dahilan kung bakit ako tinanggal agad sa MECO. Dahil hindi ako tumakbo. <laughs>